Maraming salamat po sa ating tagapagpakilala. Ah, unang-una po ay marahil marami pong nagtataka kung bakit ah, ako po yung pinakabatang member ng Sangguniang Bayan ay present po sa inyong ah, okasyon ngayong hapon. Ah, ako po ay member ng Komite ng Social Services na pinamumunuan po ng aming tagapangulo na si Konsehal Tino Manrique. At ako po ang naatasan na magrepresenta sa aming pong komite ngayong hapon. Una po ay ang pagbati at pagkilala sa atin pong mga kasama sa Lingkurang Bayan sa pangunguna po ng aming ama sa ikalabing dalawang Sangguniang Bayan, si Honorable Vice Mayor Mark Anthony Saño. Vice. Sa opisina po ng M S W D O, sa pangunguna po ng aming Social Welfare Officer kay Ma'am Hazel Gonzalez. Sa ating pong Office of the Senior Citizens Affairs, sa pangunguna po ni Tito Tony Osicos, na aking pong kasama sa aming pagpaplano po sa Pansol, Laguna. Isang mainit po na pagbati sa ating mga mahal na lolo at lola, mga panauhin at lahat ng kalahok sa Search for Loding Lolo and Loding Lola twenty twenty-five. Ang selebrasyong ito ay higit pa sa isang patimpalak. Ito ay isang ta- taos-pusong pagkilala sa karunungan, katatagan at walang sawang paglilingkod ng ating mga nakatatanda sa kanilang pamilya, komunidad at sa ating bayan. Kayo po ang buhay na patunay ng sipag, pananampalataya at malasakit, mga halagang patuloy na nagbibigay inspirasyon sa kabataan tungo sa isang lipunang may malasakit at pagkakaisa. Bilang kasapi po at kinatawan ng Komite sa Serbisyong Panlipunan, natatanging sektor, nakatatanda at mga taong may kapansanan, muling pinagtitibay ng inyong, sang-, ng inyong Sangguniang Bayan ang aming tapat na hangarin na ipaglaban ang kapakanan ng ating mga senior citizen. Patuloy kaming magpapasa ng mga kinakailangang batas at ordinansa na magpapatatag sa mga programa at serbisyong nakalaan para po sa inyo, upang matiyak na ang inyong mga pangangailangan ay natutugunan, ang inyong mga karapatan ay napapangalagaan at inyong mga, at ang inyong mga ambag ay tunay na pinapahalagahan. Naway magsilbing paalala ang pagdiriwang na ito na ang pagtanda ay hindi pagsa-, pagbagsak, kundi isang korona ng karangalan. Isang yugto ng buhay na dapat puno ng pagmamahal, paggalang at patuloy na pakikilahok sa buhay ng ating komunidad. Sa ating po mga loding lolo at loding lolas, taos-puso pong pagbati at pasasalamat sa patuloy ninyong pagbibigay inspirasyon sa amin sa pamamagitan ng inyong mga kwento ng tiyaga, talino at kabutihang loob. Mabuhay po kayong lahat at maligayang Elderly Week celebration.